Ayan, ayan, ayan. Buenos dias mga kapatid. Magandang umaga, magandang araw. At uh, andito na naman po si Kuya Dor sa ating pa-shoutout po sa ating mga kaibigan. Kuya Dor Vlog twenty-three. Yung pong hindi pa subscribers ng Kuya Dor Vlog twenty-three, eh mag-subscribe na po kayo. Dahil sasamahan po ninyo ako sa aking mga pagsha-shoutout po. At sasamahan ko rin po kayo sa aking pagsha-shoutout. At uh, ito pong isa shoutout ko po ngayon, ito po yung mga nag-request po doon sa aking video na ibatiin ko, i-shoutout ko raw po sila sa mga susunod kong video. Ito na po kayo. Ngayon po ang isa shoutout ko po yung mga uh, nag, um, nag nag-request lang po. Yung sa susunod po yung mga lahat po ng mga bumibisita sa akin. Ngayon po ito yung mga nanood doon sa aking video na gustong magpa-shoutout po. Ayan po, special shoutout po ito sa inyong lahat na aking babanggitin po ngayon. Ito po ang pa-shoutout uh, part eight po, and part numero eight po. Unang-una po si Mylene Channel. Maraming maraming salamat. Uh, shout out sa iyo Mylene, at sana po ay lumago pa ang iyong channel. At sana po ay lumago pa ang ating mga channel. <laughs> Ayan po. Maraming maraming salamat sa iyo Mylene. At ang kasunod po si Dong Badong. Maraming maraming salamat Don Badong. Maraming maraming salamat sa iyong pag-comment doon sa aking video. At maraming maraming salamat sa iyong panonood. Shout out sa iyo Dong Badong. Ganon din po kay Anilao Diving and Photography. Anilao Diving Photography, shout out po sa iyo. Maraming maraming salamat sa iyong panood sa aking video. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat na aking babanggitin po dito. Uh, Anilao Diving and Photography, shout out po sa iyo. Ganon din po kay Princess Priya, maraming maraming salamat sa iyo Princess Priya. Maraming maraming salamat po sa palagi mong pagpanood sa aking mga video. At uh, kayo po yung nag-comment doon sa aking video na pa-shout out po. Ganon din po kay uh, Ad Sandray. Ad Sandray, kung nakikinig ka, kung mapanood mo ang video ito, shout out din po sa iyo at maraming maraming salamat po. Uh, ganon din po kay Rene uh, Rene Bill Season. Rene Bill Season, maraming maraming salamat po sa iyo. Shout out din po sa iyo. Ganon din po kay Yara eight seven one. eight seven one Yara. Maraming maraming salamat at shout out din po sa iyo. Ganon din po kay Jeric, ah, Trip ni Jeric. Maraming maraming salamat sa iyo, Trip ni Jeric. Thank you, thank you very much po. At shout out po sa iyo. Shout out po sa inyong lahat dyan.
Ganon din po kay Bisdak List, Bisdak List in Croatia. Bisdak List in Croatia, maraming maraming salamat sa iyo. Thank you, thank you very much po. At shout out din po sa iyo. Maraming salamat sa iyong panonood ng aking video. Ganon din po kay Heart Mix. Maraming maraming salamat, Heart Mix. Thank you, thank you very much po. Maraming maraming salamat po. Ganon din po kay Kabayang Nida. Kabayang Nida, shout out din po sa iyo. Thank you, thank you very much po. Ganon din po kay Josephine Bauyon. Ito po ang mga nag... Uh, <clears throat> sorry po, nahihirapan po kasi akong lumunok. <clears throat> Masakit po ang lalamunan ko kasi po may sipon po ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Josephine Bauyon, shout out po sa iyo. Kay Dumi Cats and Cook. Dumi Cats and Cook, maraming maraming salamat sa iyo. Shout out po. Kay Marivic uh, Kubian Vlog, maraming maraming salamat. Kung mapanood po ninyo ito, mag-comment lang po kayo sa baba at uh, kung gusto niyo ma-shout out pa rin kayo uli sa susunod at isa-shout out ko po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ganon din po kay Parabuyong. <laughs> Parabuyong, thank you, thank you very much po. Shout out po sa iyo, Parabuyong. Ganon din po kaya A Slice of Farming. A Slice of Farming, uh, maraming maraming salamat sa iyo. Shout out po sa iyo, Slice of Farming. Uh, Buhay O F W Inday Ana. Buhay O F W Inday Ana. Maraming maraming salamat po at shout out po. Shout out po sa inyong lahat. Itong mga ito po, ito po yung nag-request doon sa ating mga sa ating video na nanood po sila. Sa susunod po na magsha-shoutout po tayo, yung mga bumibisita po sa ating live, yun po ang ating i-shoutout. Ngayon po itong shoutout ko, ito yung mga nag-request doon sa aking video na kanilang napanood. Maraming maraming salamat po. Kung mayroon pong makapanood uli sa video ito, mag-shoutout lang po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. Sabihin niyo po kung anong gustong gagawin natin at gagawin ko po. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you very much po sa patuloy na pagsubaybay. Kung hindi pa po kayo subscribers ng Kuya Dor Vlog twenty-three, eh mag-subscribe na po kayo. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you, thank you po. Bye-bye po. Bye-bye.